Maraming Pilipino ang nagsusumikap, pero hindi lahat umuunlad sa buhay. Minsan, kahit gaano kasipag, parang walang pagbabago sa sitwasyon. Isa sa dahilan nito ay ang hindi natin namamalayang mga nakagawian at bagay na dapat iwasan. Kung gusto mong umunlad, kailangan mong linisin ang sarili mula sa mga hadlang na ito. Kaya ang mensaheng ito ay para ituro sa iyo ang sampung bagay na dapat mong iwasan para mabilis ka na umangat. Iwasan ang tamad at prokrastinasyon. Ang oras ay kayamanan, at kapag sinayang mo ito, nasasayang ang oportunidad. Kung palaging hihintayin mo ang tamang oras, malalagpasan ka ng pagkakataon. Ang sipag at aksyon ay susi sa progreso. Kapag natutong kumilos kahit maliit, mas marami kang makakamtang tagumpay. Walang umuunlad na palaging nag-aantala sa sarili. Iwasan ang negatibong iniisip. Kapag laging pessimistic, nakakaapekto ito sa desisyon at aksyon mo. Ang pagdududa sa sarili ay pumipigil sa paglago. Matutong mag-focus sa solusyon kaysa sa problema. Kapag positibo ang mindset, mas handa kang harapin ang hamon. Ang positibong pananaw ay daan patungo sa tagumpay. Iwasan ang maling kaibigan o kasama. Ang maling impluwensya ay nakakaapekto sa pag-uugali at desisyon mo. Kung ang kasama mo ay puro reklamo o bisyo, madali kang mahuhulog sa ganoong ugali. Palibutan ang sarili ng taong may ambisyon at positibo ang pananaw sa buhay. Sila ang magtutulak sa iyo pataas, hindi pababa. Ang tamang tao sa paligid ay puhunan sa pag-unlad mo. Iwasan ang labis na paggastos. Kung laging nauubos ang kita sa luho at hindi mahahalagang bagay, mabagal ang progreso. Magkaroon ng disiplina sa pera at maglaan para sa ipon o investment. Ang wastong paghawak ng pera ay nagbibigay ng kalayaan at oportunidad. Kapag natutunan mong mag-budget, mas mabilis mong makakamtan ang pangarap. Huwag hayaang ang materyal na bagay ang maging hadlang sa tagumpay. Iwasan ang pagiging sarado sa kaalaman.
Kapag ayaw matuto o tumanggap ng bagong ideya, naiipit ka sa parehong sitwasyon. Ang kaalaman ay puhunan na hindi nasasayang. Laging magbasa, makinig, at humingi ng payo sa tama at may karanasan. Kapag bukas ang isip, mas maraming oportunidad ang makikita mo. Ang kaalaman ang nagtatakda kung gaano ka kalayo makakaangat sa buhay. Iwasan ang tamad magplano. Kapag walang plano, madaling maligaw sa landas ng buhay. Ang malinaw na plano ay nagsisilbing gabay sa bawat hakbang. Kahit maliit ang plano, mas mabuti kaysa wala. Ang pagkakaroon ng direksyon ay nagbubukas ng mas maraming oportunidad. Huwag pabayaan ang sarili na parang lumulutang lang sa agos ng buhay. Iwasan ang pakikipagtalo at pagiging palaban sa lahat. Ang labis na argumento ay nasasayang na oras at enerhiya. Hindi lahat ng laban ay kailangan at minsan mas mainam na mag-focus sa sariling layunin. Ang enerhiya na ginugugol sa pagtatalo ay pwede mo na lang ilaan sa progreso. Kapag matutong maging mahinahon, mas malinaw ang pag-iisip at desisyon. Ang disiplina sa sarili ay susi sa pag-unlad. Iwasan ang pagiging kampante o tamad sa sarili. Kapag nasanay ka sa comfort zone, hindi ka lalago. Ang progreso ay nanggagaling sa pagsusumikap at pagtuklas ng bagong kakayahan. Huwag kang matakot subukan ng bago at harapin ang hamon. Kapag aktibo at masigasig ka, mas marami kang mararating. Ang kampante sa sarili ay hadlang sa tagumpay. Iwasan ang pagdepende sa swerte. Ang umaasa lang sa swerte ay bihira lang umunlad. Ang tunay na matagumpay ay bunga ng diskarte, aksyon at tiyaga. Huwag hintayin ang milagro, kundi gumawa ng paraan. Kapag kumikilos ka at may plano, mas mataas ang tsansa mong umasenso. Ang swerte ay pansamantala. Ang sipag at disiplina ay pangmatagalan. Iwasan ang mawalan ng pananampalataya. Kapag nawalan ka ng pag-asa, lahat ng pagsusumikap ay nagiging mabigat. Ang pananalig sa sarili at sa Diyos ay nagbibigay ng lakas at direksyon. Kahit mahirap ang sitwasyon, may pag-asa sa bawat hakbang na ginagawa mo. Kapag may pananampalataya, mas matatag kang haharap sa hamon. Ang pag-asa at pananampalataya ay gabay mo patungo sa mas maunlad na buhay. Ang pag-unlad sa buhay ay hindi basta-basta, ngunit posible kung iniiwasan mo ang mga hadlang. Mahalaga ang tamang mindset, disiplina, at kasama sa paligid mo.
Huwag hayaang ang mga mali at negatibong bagay ang pumigil sa'yo. Patuloy kang magsikap, matuto at manatiling positibo sa bawat araw na dumarating. At tandaan mo, ang pag-unlad ay unti-unti. Ngunit, tiyak kang pinili mong iwasan ang mga hadlang na ito.